Hello guys. Yan. Pagkatapos kong pakainin guys yung aso ko, maliliguan ko siya guys. Yan.
A few moments later.
Hello guys. Paliguan ko po yung aking aso. Yan oh, siya. Paliliguan ko po siya. Tara na. Yan oh, nahiya. <laughs> Paliliguan ko po siya guys. Yan guys. Ligo ng aking aso. Yan. Gustong gusto niyang maligo guys. Alagaan natin mabuti ang ating mga alagang aso guys. Dahil malaking pakinabang po yung mga hayop sa atin guys. Yung aso ganyan, bantay sa bahay. Tapos nakakatanggal din ng stress guys pag may alaga kang aso sa bahay. Ganyan, naglalambing sa'yo kahit pagod ka, naharot ka niya, nakakatuwa. Yan guys. Ito po yung aso ko sa loob ng bahay guys. Iba naman yung aso ko sa labas. May lahi ito guys. Shih Tzu. Yan. Yung aso ko rin sa labas, may lahi din kasi ang lalaki nun. Kaya nasa labas na lang sila. Pet lover din ako guys eh. Sa mga aso din. Yan. Yan. Pagkatapos niyang paliguan, presko na siya. Yan guys. Malambing tong aso na to guys. Mabait. Tingnan mo guys oh. Tahimik lang siya. Gustong gusto niya maligo eh. Bait tong aso na to. Yan. Bigay lang sa amin to guys, ng pamangkin niya. Bali pinaampon na sa amin guys, di niya maharap. Sayang naman, napakabait na aso. Alagaan na lang namin. Kaso nasa loob siya ng bahay guys. Oh, yan. Kasi maganda naman siyang aso, saka cute. Nasa loob siya ng bahay, maliit lang siya. Hindi katulad yung mga aso ko sa labas kasi malalaki. May lahi din yun. Sa labas lang yun guys. Ito sa loob. Nag-iisa siya sa loob. Yan. Tapos na. Okay.
Yan. Punasan ko na siya. Tapos ng ligo, presko na. Okay. Mabango na naman ang aso namin. Bagong ligo. Yan guys, oh, tumayo pa. Nakakatuwa siya guys. Kaya alagaan natin mga hayop natin guys. Natin silang pabayaan. Yan. Para din tao yan guys. Marunong umintindi. Yan. Nakakatuwa. Okay. Tapos na. Alright. Tuwan-tuwa ka na no? Kaligo na? Che? Tus. Ay, tus. Ay, tuwan-tuwa siya. Kaligo na raw siya. Oh, tus.
Ngunit ang
Hmm.
may pagkakataong mamatay.
Kaligo ka na?
Kailangan sumubok.
Tus, tus.
At ilantad mo ang buhay niya sa
Okay. Hmm. Kaligo ka na, di ba? Oh. Cute yan. Gwapo yan. Oh. Tapos paligo na siya. Ayos na. Presko na.
Nasabi ng batas sa buong
Si Achi.
dapat parusahan ng ligtas.
Oh. Tuwa siya. Kaligo na.
Sinasaluduhan kita. Hey!
Guys, yan, nakaligo na siya. Ito, ang aking alaga. Ki. Ki. Tuwan-tuwa na siya. Nakaligo na siya. Yan po siya guys. Presko na siya. Salamat po sa mga nanonood dyan guys. Thank you. Alagaan natin ng aso natin guys. Paliguan. Thank you so much guys.
Thanks for watching. Subscribe Robs Vlog. Like and share.